Night. So, meron po tayo. Guys, good evening. Ayan, good evening everyone. So, welcome back to my YouTube channel. So, this is Esther again. So, dito tayo sa ating tindahan, guys. So, time check po tayo is 9:02 in the evening na. So, 10 o'clock is mag-close na po kami kasi that is our time na may curfew hour po dito sa amin banda. So, now is, ano ba tayo ngayon? September 29. So, bukas is September 30 is due date ng aming kuryente. So, ito na yung ano namin. So, magbayad, kailangan na magbayad bukas ng kuryente. So, 4,100 yung aming bill. Pakita ko sa inyo. So, ito yung aming bill today, this month. So, tomorrow is due date nito, guys. So, ito yung ano, due date. Reading is 9:21. So, due date is 9:30. So, ito yung ano namin, guys. So, due date na talaga bukas. Kaya, ayun. So, hanap tayo ng paraan. Diskarte malupit si Esther today. So, naghahanap ako na kung ano-ano na yung ilagay natin sa freezer natin. Kasi alam naman natin yung freezer ang malakas kumain ng kuryente. So, ito yung ginagawa ko <laughs> ngayon. So, kailangan natin na gumawa ng juice. Ilagay natin sa freezer, tapos para magiging yelo bukas. So, meron na tayong ibenta sa ating mga customer, guys. So, tignan natin, samahan niyo ako. Ito yung gagawin ko today. So, ito yung gagawin ko ngayon. Palagi akong today, today, gabi na pala, 9:02 in the evening na po. So, ayan, titingnan natin kung ano yung magagawa natin ngayon para paraan si Esther para meron tayong maitulong sa ating bill sa kuryente, pambayad sa kuryente. So, ayan, meron tayong gagawin ngayon, yung Tang na juice. Guys, hello everyone! This is another video today, tonight. So, meron po tayong apat na klase ng Tang. So, meron tayong Tang calamansi, orange, four season, grapes. So, meron tayong nagawa dito na, ano, grapes. Yan, grapes po yan ito. Grapes po yung ginawa natin today. Tonight pala. So, ito yung ginagawa ko. So, may natapos na po ako yung orange. Andun na po sa lagayan. The next, this one, and then this one. So, gagawa tayo ng different kinds of juice. Ilagay natin sa plastic ng 3 by 10. Lagay natin sa lagayan, yung kagaya ng ginawa ko dito. This one. Lagay natin sa freezer. Pag matigas na to, so this is, benta natin bukas. Ibenta natin bukas.
So, finish na po tayo sa ating grapes. So, proceed tayo sa four season. Para four colors yung makikita ng mga customer natin bukas. Kasi bukas I know na matigas na to siya. So, mabenta na po natin, ano. Ay, naku, ang laki ng kuryente namin, guys! 4,100, my God! Nag-increase naman talaga sila. Dati kasi is 3,600 yung ano namin, o bill ng kuryente. Ngayon is 4,100 na increase ng almost 500. 500 talaga kasi 3,600. Ngayon 4,1. My gosh. So, kailangan natin ano, kung ano-ano yung ilagay natin dyan sa freezer kasi meron pa akong ice candy. So, gagawa ko ng juice kasi dito na location is mainit masyado. So, kailangan natin gagawa ng paraan. So, ngayon dito naman tayo sa four season. So, four season naman yung ginagawa natin ngayon, ano. Ayan, nalagay ko na yung empty na din yung lagayan natin. Nilagay ko na yung grapes. So, ngayon naman is four season. Wow. Yan siya. Okay? Yan. Ito yung four season. Ayan. Si four season yan. So, last but not the least is kalamansi. Tang na kalamansi. So, ito na po yun. Ayun siya. Wala nang laman. Napunta na doon yung four season. So, ito naman yung ating kalamansi juice. So, all are done. Tapos na talaga, guys. Ayan, oh. Ito yung last na, si kalamansi. Tapos na talaga tayo, guys, sa apat na klase ng different kinds of flavors ng Tang. So, ayan, ito na yung ano natin, natapos na talaga tayo, ano. Ito yung diskarteng malupit sa isang small sari-sari store na wala na tayong mailagay sa ating freezer. So, gagawa na lang tayo ng paraan, lalo na dito is mainit na location. Itong lugar na to, ang init-init. Pag time nating init, as in init, tag-init. <laughs> So, ngayon, gagawa ng diskarte si Esther. So, kaya ayun, gumawa tayo ng juices. Ang daming juice. So, apat, maganda sana pag meron yung pineapple kaso walang stock sa binibilhan namin. Kaya yung nabili is kalamansi. Masarap sana yung pineapple na Tang. So, yung ginamit natin na ano, tubig is mineral water kasi para safety po tayong lahat. Ayan, ano. So, hanggang dito na lang siguro, guys. So, thank you so much, everyone. So, magandang gabi, good morning, good noon, and hello everyone. So, shout out sa ating mga friend dito sa YT, sa lahat ng mga new viewers natin, sa ating mga silent viewers. Ayan. So, maraming salamat sa inyo, guys, sa ating mga subscribers.
Grabe ang usok dito kasi maraming lamok kasi malapit kami sa may palayan. Ayan. So, thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta sa ating channel. So, mega mega loud shout out sa lahat ng mga friends natin sa YT. Thank you so much, guys. And hello mga kasari, kamusta po tayo? Ayan. So, ito yung ano natin ngayon. Gumagawa po tayo ng diskarteng malupit para pang ano natin, para makatulong sa ating kuryente na bill. Laki-laki ng kuryente namin ngayon again, guys. So, ayan. So, gumagawa ng paraan si Esther. So, gumagawa tayo ng ice water, ice, yeah, yung yellow, yan, mga juice, kung ano yung ilalagay natin dyan para magkaroon tayo ng benta, guys. Ano? So, ito yung diskarte sa small sari-sari store. Kahit paano, meron tayong maibenta, no? So, ayan. So, happy selling mga kasari and good luck sa ating mga negosyo. So, good evening, good morning again sa inyong lahat. So, God bless everyone and see you to my next vlog and bye-bye.